Wala na ngang kita, namatay pa ang apat na alagang kabayo. Ito ang karanasan ni Arnel na isa sa mga pony boy sa Wright Park noong pandemya. Pero pagkatapos ng higit tatlong taon, nakakabawi na raw ito.
Malaki-laki na rin po yung mga loss namin. Mas lalo na pag yung kitaan namin ng December at summer noon. Siyempre ngayon bumabawi pa rin. Tapos iba iba ngayon ng kwan eh, ng bakasyon. Hindi na April, May. Kaya siyempre tag-ulan ngayon.
Pero sa pagdating ng El Niño, nangangamba siyang maging manipis ulit ang supply ng feeds na kanilang ipinapakain sa mga kabayo. Samantalang ang damong napier naman na tanging ipinapakain lamang nila sa kanilang mga kabayo, iniaangkat pa mula sa iba't ibang probinsya.
Oo, oo, noon kasi wala wala kaming kita nung pandemic kaya kwan, saan kami kukuha ng pang-feeds? At least ngayon na may kita. Kung wala naman, wala ka namang mabibiling mga feeds, di siyempre talagang mamamatay yung kabayo.
Kada sako nagkakahalaga ng halos dalawang daang piso. Hindi pa kasama rito ang pambili sa mga feeds. Ang mga ito pinaghahandaan na ng Department of Agriculture Cordillera.
Pero kung uh, sa hanay ng livestock, ito naman ay solvable. Kaya uh, uh, inaantay actually natin yung kalalabasang mga action plans na bubuuin ng uh, mga task uh, group units sa ilalim ng Regional Interagency Task Group on El Niño. Kung ano yung mga hakbanging uh, isasagawa.
Hiling nila ngayon at ng iba pang Pony Boys ang suporta sa pamahalaan sa inaasahang epekto ng El Niño sa kanilang kabuhayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!